Ayan, good evening mga kanegro. So magsasalang tayo ngayon ng itlog mga idol. Uh, meron tayo dito heritage uh, eggs mula kay kapatid na Kevin Matthew. Galing pa to sa Marcela Apayao. Ito naman yung mga collection natin sa ating mga breeders. Nandito, mga itlog ng itik na natin. So ito naman yung mga itlog ng itik na nabili natin mga kanegro. Ngayon, magsasalang na tayo. So first time natin gagamitin itong uh, ref incubator natin dito. Okay, so i-plug na natin. Ayan, gumana na siya mga idol. Ito, dati S T C one thousand yung nakalagay dito, pero pinalitan ko mga idol ng uh, X H W three zero zero two. So ang minimum temperature niya is thirty-seven point two and ang maximum temperature niya is thirty-seven point eight. Dito sa baba mga idol, uh, ito may dalawang heater, twenty-five watts na bulb, bawat bulb, bali fifty watts yung heater natin. Tsaka ayan yung exhaust natin mga kanegro. So tara, uh, maglo-load na tayo ng itlog. Any suggestion mga kanegro sa setup ng aking incubator? Uh, pa-comment down below please kung ano yung suggestion nyo sa mga nakakaalam dyan at, nakakara at nakaranas na ng paggawa ng D I Y na ref incubator. Uh, patulong naman po. Thank you, thank you. Isinasalansan ko na dyan yung mga itlog and hoping talaga mga kanegro na magiging successful yung incubation nila para hayahay tayo. And bago ang lahat mga idol ay shoutout muna tayo sa ating mga kapatid dyan sa lokal po ng Marcela, Santa Marcela, Apayao. Shoutout mga kapatid. Lalong lalo na sa kapatid na Gandhi Pakulgen. Ayan, diakono yan dyan sa Marcela. Eto na at isinasalang ko yung itlog na galing dyan mga kapatid. And ayun mga idol, uh, bago tayo magkalimutan, please pa-like and share po ng video ito. And please do subscribe sa aking YouTube channel at pa-follow na rin po ako sa aking Facebook page. Salamat po. So ayun mga idol, uh, napadpad ako sa araw na to sa Marcela, kaya doon ako kumuha ng mga itlog dahil sa pagde-deliver ko sa mga incubator. Ayan, salamat nga po pala sa mga nag-avail ng aking unit. Yung mga kababayan natin dyan sa Pamplona. Bali tatlo yung buyer natin dyan. Isa sa Ballesteros at syempre isa sa Marcela. Thank you po sa mga tiwala ninyo. Happy farming everyone.
Ayan mga kanegro, tapos na nating naisalansan yung mga itlog dito sa ating uh, incubator. Bale, total of one hundred ninety eggs to mga idol, no? Uh, sixty-five eggs na heritage chicken and the rest, uh, itlog na po siya ng itik. So ang purpose ng itlog ng itik mga idol ay gagawin nating balot to. Tapos ibebenta natin afterwards. Pagka naging balot na siya, hmm, hahanguin natin, tapos bebenta natin. So ayan, maglalagay rin po tayo ng tubig para sa humidity. So tig isang tub bawat heater. Ayan. Bale, ano to mga idol? Trial and error yung gagawin natin kasi first time natin gamitin to. Hopefully maging successful siya. Ayan, ready na siya mga kanegro. Yun o. So ayan, ito po yung Ref incubator natin. Peace out mga kanegro and happy farming.